Balak ni George na nakawin ang anak ni Sam, ngunit paano naman siya magtagumpay kung si Barbara at Aurora ang kanyang kalaban? Para ipatikim umano ni George kay Sam ang matinding sakit na nararamdaman niya ngayon. Ngunit dito din siya nagkakamali, si George at Galvan, na kung saan silang dalawa ay pakalat-kalat na nagpaplano sa kanilang masamang binabalak dito kay Sam, at narinig ito ni Vivian. Sa araw umano ng kapanganakan ni Sam ay kukunin umano ni George ang bata. Ngunit hindi lang si Vivian ang nakarinig nito kundi pati itong si Sophia, bagay na hindi nagustuhan ng batang dalaga. Sinuway niya ang dalawa. Binalaan naman ni Galvan itong si Sophia na wag umanong magsumbong dito kay Samantha. Dahil kapag malaman umano ni Samantha, sila ang babalikan nito. Ngunit paano naman sila magtagumpay, si George at Aurora, kung si Barbara mismo ang unang makakuha sa bata at magtatago para tulungan itong si Samantha? Agad namang sumugod itong si Vivian sa mansyon ni Aurora para kausapin itong si Samantha patungkol ito sa kanyang narinig. Sumiklab sa galit itong si Samantha. Pero may naisip ding paraan itong si Jericho para matulungan itong si Samantha. Ngunit hindi naman sumang-ayon itong si Samantha sa naisip na paraan ni Jericho. Ipinilit ni Jericho na kailangan pumayag ni Samantha sa kanyang naisip dahil ito lang umano ang tanging makakatulong sa kay Sam. Sa gitna ng pagpaplano nila Samantha at Jericho ay nabanggit din ni Samantha ang patungkol dito kay Barbara. Sinabi ni Samantha na parang nakita na umano niya ang babaeng ito sa lamay ni Francis at masama ang kanyang kutob na ito umano ang tumulong sa kanya para malaman ang tinatagong sikreto ni Aurora.